Para tunay na pahalagahan ang kalikasan, kailangan natin itong sakupin at gamitin para sa ating sariling kapakinabangan. Ngunit, iba ang pananaw na inaalok ng Bibliya tungkol sa kung paano tayo dapat makitungo sa kapaligiran. Sa Genesis kabanata 2, talata 15, kinuha ng Panginoong Diyos ang tao at inilagay siya sa halamanan ng Eden upang ito'y pagyamanin at pangalagaan. Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay mga tagapangalaga ng nilikha ng Diyos, na tinawag upang alagaan at protektahan ang kapaligiran sa halip na ito'y abusuhin. Simulan ang iyong araw sa isang liko ng banal na kabalintunaan. Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon at tumanggap ng isang inspirasyonal na pag-iisip sa loob lamang ng isang minuto sa bawat episode, na magbibigay liwanag sa iyong umaga ng mas mabilis kaysa sa iyong kape.